Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. Ang paksa po natin for today is about aisan carbs. Aisan carbs yan, mga 2E, 3AU, 4AF, mga 4K carb, 3K carb, 5K carb, mga carb ng Daihatsu Charade, yan, mga aisan carbs. Kung interesado po kayo na malaman kung paano maglinis ng aisan carbs ng karburador, hindi lang naman po importante na malaman nyo kung paano siya magbaklas at paano po magkabit, paano po maglinis, yan. Tingin ko mga kapatid, ang unang dapat nating malaman ay ano yung mga each part na yan, yan. Mga nakakabit sa ating karburador. Each part. And paano siya nagfa-function? Ano yung principle behind sa isang part ng karburador? Let's say for example, ito pong accelerator pump. Nung una nga po, nakakatawa nga po yun. Akala ko po yung accelerator pump ay yung pong ating plunger. Isa lang po sila. Hindi po pala. Ito palang plunger na ito is a part of our accelerator pump. Yan. Yan ang sikreto na ibabahagi ko sa inyo paano maging familiarize sa aisan carb. Ayan. Ano nga ba ang sikreto ko mga kapatid at nakabisado ko yung mga aisan carb? Pwes, ito pong sagot mga kapatid. Mag-download po kayo mga kapatid ng video na to. Ayan. Ito po yung video po galing po mismo sa Toyota. All about carbs, paano siya gumagana, anong each part, ano yung mga principle na nagaganap behind each part. Ayan, ito po mga kapatid. So, i-play ko ng konti mga kapatid. Ayan, pero hindi ko nalalagyan ng volume at baka po tayo makopyright. Ayan. Ayan po siya. Ayan, yung video na yan. Ayan, yan po. Ayan, yung video na yan. Ayan, kita nyo.
Ayan, Toyota Service Training. Yan. Ito po ay galing po talaga sa Toyota. Ayan, kita niyo naman. So, magandang, maraming information kayong makukuha po dito sa video na ito. Kaya, masasabi ko, maganda po meron kayo nito. Panood, ang ginawa ko po kasi mga kapatid, para maging familiarize ako sa mga parts ng aisan carb, pinanood ko lang na pinanood ito ng halos araw-araw pinanood ko tong video na ito. Paminsan nga pinapanood ko rin siya ulit para ma-review po ako. So saan ko ba siya na-download? Bali mga kapatid, punta lang kayo sa YouTube. Punta lang kayo sa YouTube. YouTube, ayan. Ayan, pasensya na medyo mahina yung ating, ayan. So itatype nyo lang po Toyota Service Training. Ayan, Toyota Service Training. Type nyo lang po yan. Search nyo lang po yan. Ayan, kita nyo, may lalabas na maraming video ng galing sa Toyota. Tapos, hanapin nyo lang itong Toyota Service Training Fuel System. Ayan. Ayan po. Ayan mga kapatid, ayan. So, ayan. Panoorin nyo lang po yung mga kapatid para magkaroon kayo ng idea tungkol sa aisan carbs. Ayan. Ayun nga, maganda niyan. Kasi ito po mga kapatid, hindi natin masabi. Baka in the future, baka po siya burahin. Baka magkaroon ng copyright claim o any, mga ganong ano, o any violation. Mas maganda po niya magkaroon na po kayo ng sarili nyong copy ng video na yan para kahit pa paano meron marireview po kayo. Ito po kapatid yung aking copy ng video. Pakita ko sa inyo, ayan, mga ilang ano lang. Ayan, fuel system. Ayan, kita niyo mga kapatid. Eh, ito yung mahalaga raw. Proper air fuel mixture, proper compression, good combustion. Yan po yung mahalaga para magkaroon tayo ng fuel efficient na makina at saka yung malakas na hatak na makina. Yan. Yan.
I-explain po yan dyan mga kapatid, yung mga components of the fuel system. Ayan, yung fuel system. Ayan, kagaya niyan. Ano ba yung mga parts ng fuel system? Yan, charcoal, yung carburetor, yung gas tank. Yan po, yan. I-discuss po yan dyan. No? Ayan, kita nyo, may mga ano pa siya. Marami kayong matututunan dito mga kapatid. Panoorin nyo na lang po mga kapatid. Ayan, Venturi. Ayan, paano nagkakaroon ng gumagana yung ating mga Venturi. Yan. I-explain po yan dyan. Ayan, oh, kita nyo, kailangan nyo. Yan po yung theoretical ratio 14.7 is to 1 air and fuel mixture. Kailangan ma-achieve po natin yan para maging fuel efficient yung makina. Ayan. Ayan. Ang model po mga kapatid nito is 4AF carb. Kaya sa mga naka 4AF carb, advantage po yan sa inyo. Pero yan, applicable po yan sa lahat ng aisan carb. Dahil halos pare-parehas lang naman po yung mga aisan carb eh. Kumbaga nag-iba lang ng orientation. Kagaya ito medyo malaki yung base plate niya sa ilalim, yung throttle body niya sa ilalim, yung mga 2E tsaka 4K or 5K carb, maliit po yung base ng throttle body. Yun lang naman ano, nagkaiba sa kanila. Pero halos magkakaparehas po sila ng parts. Mga na reorient lang sa ibang position yung iba. Ano ba ba? Discuss dito. Ayan, discuss din po rito, oh, mga kapatid, oh. Yung primary low speed circuit, primary high speed circuit, secondary low speed circuit, secondary high speed circuit. Ayan po mga kapatid, oh, power circuit. Dito ko po nakuha mga kapatid yung idea about power circuit sa video na ito. Ayan. Choke system. Ayan mga kapatid, after ko napanood itong video na ito, doon po ako nagka-idea kung paano ko magre-route ng vacuum hoses po ng 2E carb. Kinabit ko po sa aking 4K engine ng owner. At kita nyo, dahil nga mayroon akong idea, nagkaroon ako ng idea dahil nga sa video na to, na-reroute ko siya. And kitang-kita nyo mga kapatid, yung choke valve niyan, nag-umopen siya ng kanyan kusa. Yan, maganda panoorin nyo yung ilalagay ko yung link sa ibabaw. Talagang nag-boom ng kanya yung ano, nakakatuwa. Yung iba kasi, yung 2E carb, kapag warm up na yung makina, kailangan apakan pa nila yung gas pedal para bumitaw yung ano, yung Yung fast idle cam. At para bumuka yung choke valve. Eh yan ha, kusang nag-automatic mag-open yung choke valve. Yan. Kaya maganda tong video na to mga kapatid. Ano pa ba na yung sa tawag dito, yung sa accelerator pump, dahil din po ng ano yung isa po yung accelerator pump po ng 4AF, kaya po rin ako nagka-idea kung paano siya gumagana dahil din po dito sa video na ito. And bandang huli mga kapatid, ayan, nakita, ayan, <laughs> power circuit, ayan, power circuit mga kapatid, ayan. Ayan, ito si power piston, yan. Ito naman si power valve, ayan. Kita nyo, oh. Panoorin nyo po yan. Ito naman, ano ba? Ay. Ayan, accelerator pump po ito. Sa accelerator pump. Ayan, ito yung sa choke. Choke. Ayan. Hindi ko napapakita sa inyo ng buo mga kapatid at baka po tayo ay ma-copyright. Ayan mga kapatid, ayan, kita nyo mga kapatid, oh, yung 4AF, yung choke breaker niya, magkasama na sa isa, oh, ayan, oh. Choke breaker, alam ko po, ito yung choke breaker number 1, choke breaker number 2. Itong choke breaker na to para bumuka ng bahagya yung choke valve para hindi mamatay during cold start. Ito naman yung choke breaker na number 2 na magbubuka ng ating choke valve kapag mainit na, yung siya yung magfu-fully open ng ating choke valve. Ayan, kung may i-compare nyo, ito, isa lang, magkasama na sa dalawa. Hindi kagaya ng 2E. Saan ba yung ating 2E? O, di ba mga kapatid? O, ang 2E, dalawa ang kanyang choke breaker. Ayan, o. Isa, dalawa. Ngayon, sa 4AF, magkasama na silang dalawa. Ayan, magkasama na silang dalawa. Ayan. Kaya meron nagtanong sa akin, bakit yung ano, dalawa yung nandito. Pag yung isa nandito. Yung isang carb ko, dalawang ganyan yan, dalawang ganun siya eh. Kasi yung isang carb ko na yon, merong parang ganyan ang design niya. Pero nakakondemn yung pang choke breaker number 1. Kaya ang ginawa ko, dito ako kumuha ng sa ilalim ng yung nilagyan ko ng vacuum.
Yun yung kasi gumagana yung sa ibabaw kasi ng isang carb ko, hindi gumagana na yon. Kasi magiging redundant naman kung ganyan, ganyan siya, bago meron pa isa pang ganito. Eh, mawawalan din ng saysay yon. Ayan, yan ang pagkakaiba sa 2E, oh. 2E, dalawa. Choke breaker, yung ano, magkasama na ang dalawa. Ayan, yung dalawa, magkasama na sa isang assembly. Ano pa ba yung may share ko dito? Ayan, ganyan. Eh. Sa bandang huli mga kapatid, ituturo po diyan kung paano magtono ng carb. Ayan. Panoorin niyo po yan. Lalo-lalo na kapag halimbawa, pag nagtotono kayo, yung luwag na luwag na to, tong idle speed screw, maluwag na maluwag siya, pero hindi pa rin bumababa yung idle. Nag-i-stay pa lang din siya sa mga 900, 950 RPMs. Kaya nang panoorin nyo to para magkaroon kayo ng idea. Kasi ginagawa ko pagka ganun, dito ko hinahabol. Yan, pipihitin ko to hanggang magkaroon ng 800 RPM. And then ito naman, pipihitin ko siya ng more than 8, mga 900, bago ibabalik ko sa 850 para magpareha silang 800. Ayan, maganda panoorin nyo po yung video na yan. Yan. Panoorin nyo hanggang sa bandang huli. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Nandito rin naka-discuss bakit yung ibang carb, dalawa yung kanilang solenoid valve. Kagaya ng pan 3AU. Ayan, ito po. Dalawa yan eh. Ito, isa. Ito, dalawa. Ayan. Dalawa. Kung papanoorin yung maigi, bakit, ayan oh, lalagay din ho yan ng solenoid valve, oh. Dalawa. Ito kasi para sa secondary yun eh. Tataka kayo bakit yung ibang carb, meron pang solenoid yung secondary yan. Dito po sa ano na to, maintindihan nyo kung bakit po kailangan meron na ano, kailangan na merong second, yung pangalawa na ano, na solenoid valve para sa secondary throttle o secondary ng carb.
Ito po mga kapatid, isa pang video po siya na pwede nating magamit para magkaroon tayo ng information about sa carb. Ayan, isa pa po ito, ayan. I-research nyo na lang po. Ayan, ayan siya. Tuloy ko na lang siya.
This section examines petrol fuel.
Ayan.
Of vapor can block the flow, and it is shaped to make the air atomizing.
Ayan o. Ayan o. Ayan.
The idle, however, the mass of air doesn't increase in proportion to the fuel.
Ayan.
Closing the circuits.
Ayan mga kapatid. Oh. Ayan. Oh, ayan po mga kapatid. Oh. Kaya maganda makapag-download tayo ng maganda makapag-download tayo ng mga ganitong video para ma-fully understand natin kung paano nagfa-function yung ating karburador. Ayan po mga kapatid, itong video na ito, tiyak na tiyak ko makakatulong po ito sa inyo mga kapatid kung meron po kayong copy ng video na ito. In the future, kung plan nyo po mag-DIY, maglinis ng carb o mag-overhaul ng carb, makakatulong po sa inyo ito. At halimbawa, nagkaroon kayo ng problema sa karburador, makakatulong po ito sa pagto-troubleshoot ng problema ng inyong karburador. So, sana po nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo po, please give it a thumbs up. At kung interesado po kayo sa mga ganitong content, at kung halimbawa po hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my channel. At paki-click na lang ng bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ito po ang inyong Kuya Makel saying maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.